Hello mga pangyaw! For today's video, samahan niyo ako at meron tayong sasaguting tanong ngayon. Nag-comment si Pangyaw o isa sa mga kababayan natin sa mga video ko. Ilagay ko na rin dito sa screen para makita nyo din at mabasa kung ano yung kanyang comment. Magkano ba ang daily wage ng isang domestic helper po dito sa Hong Kong? Bago ko sagutin yung kanyang tanong, kung bago ka sa aking channel at kung hindi ka pa nakasubscribe at kung gusto mo yung mga gantong content about sa pagiging domestic helper po dito sa Hong Kong, ayan po yung subscribe button, i-click mo na din yung notification bell para anytime na meron akong bago upload na video, ay ma-notify po kayo. Sasagutin ko po yan yung inyong mga tanong base lamang sa aking experience, base lamang sa aking nalalaman, at kapag may oras po ako, sasagutin ko po yan. Open yung comment section sa mga gustong magtanong at kung may gustong malaman, ayan, open po yan sa lahat. Eto na, sasagutin ko na. Magkano ba ang daily wage ng isang domestic helper po dito sa Hong Kong? As of June 2024, ang sweldo ng isang domestic helper po dito sa Hong Kong ay 4,870 Hong Kong dollar. Ang pag-calculate po niyan ay 4,870 Hong Kong dollar. I-times po natin sa 12 months. I-divide po natin yan sa 365 days. Kaya ang kalabasan po ay 160 Hong Kong dollar. Eto pa, excited kayo sa conversion into peso. Ito na, 160 Hong Kong dollar i-times nyo sa 7. Kasi 7 po ang palitan ng Hong Kong dollar ngayon. Tandararan, ito na! Ang daily wage ng isang domestic helper po dito sa Hong Kong into peso ay 1,120 peso daily. Alam ko excited ka. Kaya pumunta ka na ng agency, dalhin yung passport mo. Basta hindi ka overage at fit to work ka. Kaya welcome to Hong Kong. Thanks for watching po ulit. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Bye!